Yo mga katormo, for today's video may kwento akong nakakatakot. At itong kwento na to para to sa mga misis nyo. Kapag si mister nyo umuwi tapos may dalang bagong pyesa or bagong helmet, abay huwag niyong papagalitan. Kasi may kwento dyan eto. Di ba kapag pumunta tayo sa probinsya, tapos naglakad-lakad ka sa may bandang gubat, anong sasabihin sa'yo na matatanda? Huwag kang pumunta dyan, baka maligaw ka. Kaya baka mabulong ka, may bubulong sa'yo. Alam nyo ba, hindi lang yun sa probinsya nangyayari. Nangyayari din yun dito sa syudad. Habang nagdadrive si mister mo, may bubulong sa kanya. Tapos kung saan-saan niya siya mapapapunta. Minsan napapapunta sa tenth Avenue yung mga bilihan ng pyesa. O kaya naman mapapapunta siya sa bilihan ng helmet. Tapos may bubulong sa kanyang tenga. Tapos ayun na mapapabili na siya. Tapos uuwi na siya. Tapos may himasmasan lang siya kapag nagbunganga ka na. Tapos wala nang magawa si mister nyo kaya iisip na lang siya ng dahilan kung bakit siya bumili ng pyesa. O kaya bakit siya bumili ng helmet. Kaya ayun yung nagiging dahilan kung bakit nakakabili sila ng kung ano-ano. So alam niyo na ngayon mga misis. Kaya huwag kayong magagalit sa kanila. Di nila alam ang ginagawa nila.